The Last Lecture ni Randy Pausch na isinulat kasama si Jeffrey Zaslow ay isang napaka-emosyonal at nakaka-inspire na libro na naglalaman ng mga tema mula sa sikat na lecture ni Pausch na ibinigay noong Setyembre 2007. Ang librong ito ay nagbibigay ng mas detalyadong pagtingin sa buhay ni Pausch, sa kanyang mga nagawa at sa malalim na karunungan na nais niyang ibahagi. Ito ay isinulat habang siya ay may sakit at naglalaman ng mga aral kung paano mamuhay ng masaya at makabuluhan. Ang libro ay tungkol sa The Last Lecture ni Pausch, isang espesyal na tradisyon sa Carnegie Mellon University kung saan ang mga propesor ay magbibigay ng huling lecture na parang iyon na ang huli nilang pagkakataon na ibahagi ang kanilang karunungan. Para kay Pausch na may sakit sa cancer, ang lecture na ito ay naging pagkakataon para siya ay magmuni-muni sa kanyang buhay at magbigay ng mga aral sa iba. Isa sa mga pangunahing tema ng libro ay ang pag-abot sa mga pangarap ng pagkabata. Ikinuwento ni Pausch kung paano niya naabot ang kanyang mga pangarap tulad ng maging astronaut, magtrabaho sa Disney, at matutunan ang virtual reality. Ipinakita niya na ang halaga ng pagtupad sa mga pangarap ay hindi lang sa resulta kundi sa paglalakbay at sa mga pagsubok na nalampasan. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita na sa pamamagitan ng tiyaga at pagkamalikhain, posible ang mga pangarap. Ang libro rin ay puno ng mahahalagang aral sa buhay. Isa sa mga aral na ibinabahagi ni Pausch ay ang kahalagahan ng pagtitiyaga. Sinabi niya na ang mga pagsubok ay hindi lamang hadlang, kundi pagkakataon upang ipakita ang ating pagsisikap. Ikinuwento niya kung paano niya hinarap at nalampasan ang iba't ibang problema at ang mga karanasang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging positibo at tiyaga. Isa pang mahalagang aral ay ang pagtulong sa iba na maabot ang kanilang mga pangarap. Ipinakita ni Pausch ang ligaya na nahanap niya sa pagtulong sa kanyang mga estudyante at sa pagsuporta sa kanilang mga pangarap. Maraming personal na kwento ang matatagpuan sa libro na nagbibigay ng mas malalim na pagtingin sa buhay ni Pausch. Ikinuwento niya ang kanyang mga karanasan sa trabaho tulad ng kanyang mga proyekto sa virtual reality at bilang propesor. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng kanyang mga nagawa at ang kanyang paraan ng pagharap sa mga problema. Nagbigay din siya ng pagtingin sa kanyang pamilya na nagpapakita ng pagmamahal niya sa kanyang asawa at mga anak. Ang mga pagtinging ito ay nagpapalalim sa ating pang-unawa sa kanyang buhay. Isa sa mga pangunahing bahagi ng libro ay ang pagnanais ni Pausch na mag-iwan ng mahalagang aral para sa kanyang mga anak.
Alam niyang hindi niya makikita ang paglaki ng kanyang mga anak, kaya't nais niyang iwan ang mga aral at pagpapahalaga sa kanila. Ang bahaging ito ng libro ay napakataos puso dahil ipinapakita nito ang pagmamahal ni Pausch sa kanyang pamilya at ang mga aral na nais niyang ituro sa kanila. Sa kabuuan, ang The Last Lecture ay higit pa sa isang memoir. Ito ay isang gabay sa kung paano mamuhay ng may layunin at kasiyahan. Ang kwento ni Pausch ay puno ng pag-asa, katatawanan at pasasalamat kahit na siya ay may sakit. Ang libro ay nag-uudyok sa mga mambabasa na pag-isipan ang kanilang buhay, sundan ang kanilang mga pangarap at pahalagahan ang kanilang relasyon. Ang mensahe ni Pausch tungkol sa pamumuhay ng buo at may integridad ay nananatiling isang mahalagang inspirasyon na nagbibigay ng mahahalagang aral sa bawat isa.